Morning mga ka-reels, shout out sa inyo lahat. Ang tatay ay nadapa. <laughs> Magbigay ng word sentence ng <laughs> pangusap. Ang tatay ay nadapa. Tayo tay, tayo tay yan. Tumayo tay. So ayan, good morning sa inyo lahat. Based to my experience, talagang minsan makukuha natin maging malungkot talaga. Kasi pag nakita natin yung ating pinaghihirapan na parang bumababa, nawawalan tayo ng pag-asa. Pero talagang ganun talaga, pagsubok talaga. Gusto ko lang din ma-experience nyo din o ma-share ko yung experience nyo. Dahil may experience nyo din to. Talagang mawawalan kayo ng pag-asa kasi minsan sa sama loob nyo. Na syempre pinaghihirapan nyo nawawala. Hello, my test, boba to mic yan. <clears throat> So, meron surprise lagi pala sa buhay natin. Huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Medyo nandun na yung talagang masama loob mo kasi nga, ginagawa mo naman yung best mo. Tapos, ang nangyayari, parang laging bumababa yung confidence mo sa sarili kasi nawawala ka ng pag-asa. Pero, hayaan nyo lang, maging matibay pa pala tayo. Maraming mga surprise sa atin na sa pagre-release natin. Basta alam natin yung ginagawa natin, makatulong tayo sa kapwa. Go lang natin ng go yun. Kasi lahat ng ginagawa natin ng mali, binabawas <laughs> din pala yun doon. So magagawa natin na minsan nakapagsalita tayo ng hindi maganda, minsan masasama loob mo. Pero magugulat ka kasi may surprise. May surprise lagi. Kumbaga meron tayo lagi mga pag may ginawa ka mabuti sa kapwa, magugulat ka na lang. Hindi mo hinihiling, dumarating na sa buhay mo. Yun pala ang surprise. Kaya maraming blessing, maraming pagkakataon sa buhay natin. Kaya ingatan lang natin yung lalo-lalo na yung sarili natin na huwag tayo magkakasakit. Mahirap magkaroon ng sakit. Yan, lalo na yung pamilya natin. Lagi natin tatandaan, ang buhay natin isa lang. So gusto ko lang din kayo i-bless lahat everyday. Saan sulok man tayo ng mundo dahil nangangarap lang din tayo. Katulad nyo rin ako. Hindi ako yung sabihin ko, kung meron man ako, hindi ako maging mataas na tao. Down to earth pa rin ako kasi galing ako dyan. Galing ako sa hirap. Laki ako sa hirap. Saka nagsisikap ako para at least kahit papaano, yung makatulong din sa pamilya, lalong-lalo makatulong din ako sa kapwa ko na alam kong kaya ko matulong. Dahil hindi dapat pinagdadamot ang blessing, isinishare yan. So magugulat kayo once in a lifetime nyo na pag gumawa kayo ng kabutihan sa kapwa nyo, babalik at babalik sa inyo. Maniwala po kayo. Hindi nyo lang may expect, hindi nyo unexpected. Bigla-bigla lang siyang bubulusok. Na sabi nyo, ito na pala. Kumbaga para kang nag-iipon ng alkansya na gumawa ka ng gumawa in the next time, in the next year, in the next generation, Doon mo makakamit lahat. Maniwala po kayo. Hindi pa sa inaano ko yung sarili ko na kasi mangyayari din sa sarili nyo. Kung ano yung experience ng bawat isa, may experience din. Dahil lahat tayo mawawala din. Kaya yan, pagdadaanan natin yan, step by step. Kaya kung gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, mas better. Kasi kung gumawa ka ng masama sa kapwa mo, hindi ka better kasi mapuputol na yung ano mo eh, yung mga gusto mong gawin na nangarap ka. Yun yung tinatawag na paghahangad. Pag naghangad ka, hanggang doon na lang. Once time na binigay sa'yo, pag nawala, wala na. Pero ito yung pagkakataon natin kung gumawa ka lang ng gumawa ng kabutihan sa kapwa mo o i-share mo lang yung blessing mo. Katulad nito yan sa pagre-release nga, magugulat ka. Talaga may experience nyo talaga na minsan mawawala kayo ng pag-asa dahil iniisip nyo sa sarili nyo na ayoko na, tinatamad na ako. Pero hindi, pagsubok din pala yun. Galing. Galing pala, dami natin pagsubok sa buhay, no? So yan, sinashoutout ko kayong lahat. Good morning, good morning. Yan, nagkaroon ako ng pantal, hindi ko alam. <clears throat> Ni-rape yata ako kagabi. <laughs> Hindi, wala. Panaginip lang yon. So yan, shoutout sa inyo lahat and good morning. God bless always. Sana makatulong pa yung mga bawat isa sa atin. I-share lang natin yung bawat natututunan natin. Saka ito pala, inaano ko sa inyo. Kailangan mahalin din natin yung mga followers na natin na talagang nandyan sa atin. Mahalin natin lang bawat isa na lagi nakasubaybay sa mga video natin. Kasi sila din ang mag-aangat sa atin, sa bawat isa. Ako din, gusto ko rin iangat kayo dahil nanonood din ako ng mga video nyo. Minsan, nagko-comment lang din ako, ganun. Pero iniisa-isa ko talaga yan. Sana yung ganun din tayo sa bawat isa, magiging maganda po yung ating mga pangarap, yung mga dream natin, matutupad. So kaya pinakita ko na yung sample kagabi. Totoo po yun. Kahit hindi pa lumalabas na doon sa inyo, sumasahod na po kayo. Basta alagaan nyo lang ang account nyo na monetize na yun, 100% po, darating yun. May ipon lang yun parang alkansya. So yan, God bless always. Good morning po sa inyo lahat. Happy Thursday. Kalbong Kulit TV Vlog, #JonathanViray.